Hello mga katrip, panibagong video na naman ngayong araw. So for today's video ay magluluto tayo ng kanin sinaing na may ulam na kaagad. Watch and learn. Ayun na, for the bukal na ang ating ano. Ah, grabe kadaming sabaw. Ito yan siya. All in one. Agay, agay, agay. Sinadya ko yung dinami ang sabaw para maluto siya. Ito yung tips sa mga gutom na. Yung madali kayong gutom na gutom ka na tapos kailangan, wala ka ng time para magano pa ng ulam, magluto. Yung nagugutom ka na sobra, yan. Kaya ang gawin nyo yung mga katrip. Diba? Puno. Punong-puno. Basic. Diba? Takpan natin. Ito na mga katrip, luto na yung ano natin. O, diba? Tingnan nyo, tingnan nyo. O. Grabe.